Kung batang nineties ka, siguradong makakarelate ka kung ano ba itong gagawin ko.
Ko.
Hindi na nga mapapanis yung natirang kanin ninyo dahil pwede ngang gawing merienda ito. Hello mga bishi! Dahil nga sobrang init ng panahon ngayon, may posibilidad na mapanis yung mga kanin natin.
Dahil
Kaya naman bago pa mangyari yan, gagawa na natin agad to ng paraan.
kaya
Kung may natira nga kayong bahaw sa inyong mga tahanan, huwag nyo nga itong itatapon dahil alam nyo ba na pwede natin itong gawing merienda.
an ta
Una nga lang natin gagawin ay kunin yung ating natirang kanin.
pag
Pagkatapos ilagay ito sa malaking lagayan na pwedeng pagbilaran.
san
Saktong-sakto, sobrang tindi kasi ng sikat ng araw ngayon.
dalaw
Dalawang araw ko nga lang itong ibinilad at ganito na nga ang kanyang magiging itsura.
pag
Pagkatapos nga niyan, kumuha lang tayo ng almirez at atin nga itong dudurugin, pero yung hindi pinong-pino, yung tipong maghihiwa-hiwalay lang ang mga ito. Tandang-tanda ko nga mga bishi na nung ako ay bata, eto na nga ang pinakapaborito naming merienda dahil nung panahong una, wala namang masyadong mga tinda sa mga tindahan. Yung mga milk tea na yan, hindi namin kilala yan.
yan
Basta kapag merienda, ang iniisip agad namin ay POPRICE.
da
Dahil bukod sa napakadali nga siyang gawin, ay talaga namang sobrang sarap at nakakabusog man din. Nilalagay nga namin ito sa kapirasong papel tapos aming mimeriendahin kapag recess time na sa eskwelahan. Ang hindi ko pa nga makakalimutan, ngalay na ngalay na yung aking bunganga sa kakanguya dahil nga sobrang dami nito mga bishi kapag niluto na.
an kaya
Kaya naman kung batang nineties ka, alam kong makakarelate ka dahil panigurado naranasan mo na rin kumain ito. Sa mga nagtatanong nga po kung hindi daw po ba sasakit ang tiyan kapag kumain ito, base nga po sa aking karanasan, wala naman pong sumakit sa amin ang tiyan.
to to kap
Kapag natapos na nga tayong magdurog nito, ganito na nga ang kanyang magiging itsura, parang magiging bigas na ulit siya.
sunod
Sunod nga natin gagawin ay kumuha tayo ng kawali o kaserola tapos magpainit tayo ng mantika.
mas
Mas maganda kung maraming mantika para maglutangan talaga yung ating kanin.
paan
Alala ko lang sa inyo mga bishi na dapat po sobrang init ng ating mantika at nasa mahinang apoy nga lang ito.
para
Para nga kapag inilagay natin yung ating pinatuyong kanin ay maglulutangan agad siya.
ha
Habang ako nga ay nagluluto, pakicomment naman po kung taga saan kayo para alam ko kung saan na nga ba umabot itong aking video.
o
I-share mo na nga din kung ano nga ba ang iyong kwento nung kumakain ka din ng ganito.
pa
Paalala nga po pala sa inyo mga bishi na kung ang inyong kanin ay panis na talaga, huwag nyo na pong susubukan na ganito ang gawin ninyo. Kasi dapat yung inyong kanin ay hindi panis, yung tipong bahaw lang talaga siya, yung malapit pa lang mapanis pero hindi yung panis na talaga, ganun.
kasi
Doon kasi sa nakaraan kong video, marami ang nagtanong kung pwede pa daw bang gawin ang ganito kapag panis na ang kanin.
doon ang
Sagot ko po ay hindi na, dapat po yung bahaw lang talaga. O eto mga bishi, pagtapos ko ang iprito yung aming bahaw, naglagay nga lang ako ng kaunting asukal at ito ay aking inarniba.
o nag
Nung ito na nga ay natunaw, nilagyan ko naman ito ng kapiranggot na butter.
al
Pero kung meron naman kayong margarine, eh di okay lang din naman.
il
Ilagay nyo na nga din ito at tunawin ng konti. Dapat nga pala mga bishi ay mahina lang din ang apoy para hindi masunog yung ating asukal. At kung tunaw na talaga siya, ilagay naman natin yung ating prinito na kanin at ating nga itong sasangagin.
al hal
Haluin nga lang natin siyang mabuti hanggang sa mapansin natin na yung Ating arnibal ay dumikit na doon sa ating kanin.
Kapag
Pag okay na, atin naman ngayon itong hanguin. Tingnan nyo mga bishi, oh, napakasarap na nito.
pag
Pagkahango nga natin dito, atin nga lang itong palamigin at pwedeng pwede na nga natin itong kainin. O di ba, ang inyong mga tirang kanin, pwede pa palang meriendahin.
o
Sa mahal nga ng kilo ng bigas ngayon, dapat talaga maging madiskarte tayo.
in hang
Hanggat pwede pang mapakinabangan, ay gagawa natin yan ng paraan.
at
At eto na, atin na nga itong titikman. Narinig naman ninyo mga bishi, sobrang lutong niya, di ba?
kay
Kayo, ano ba ang tawag niyo dito? Paki-comment naman ninyo para naman alam ko.
dahil
Dahil dito sa amin sa Mindoro, simpleng POPRICE lang ang tawag namin dito.
gusto
Gusto mo din ba ng kakaibang merienda? Naku naku, kunin mo na nga ang kanin mo. At ito nga ay biladin para maluto mo na din.
tiyak
Tsak na ito ay sobrang sarap at hindi mo nga ito malalaman kung hindi mo ito susubukan. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito.
kan
Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako.
o.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!